Ito po ang katanungan ni Senator Escudero, Chiz Escudero. What is this for? I would like to know. Kunwaring nagulat, ano ho? Dahil nga sa laki ng confidential fund na hinihingi na itong si Sara Duterte. Kung sana uh, pagkatapos ng tanong na ito, simpleng paliwanag, hindi mas hindi pa masyadong malinaw na paliwanag pero okay na sa inyo. Sana pagkatapos na itong tanong na ito, sana mas mabusisi inyong titignan at imomonitor kung saan ba talaga mapupunta ang confidential fund. Sana mas pukpukin yun ng maigi kung bakit ganun kalaki. Simpleng katanungan lang ito eh, na may kasagutan, kalimitan yung sagot ay hindi naman talaga malinaw din. Pero okay na sa inyo yon, tapos na. Makita lang ng taong bayan na kahit papano kayo'y concerned, kaya kayo nagtanong na ito. Nasagot tuloy kayo ni Atom Araullo sa Twitter na secret. Ganun po ang mga senators dito sa atin eh. Minsan magpapakita lang ng kunwari ay nabigla, kunwari ay nagulat. Pero ganun din naman, aaprubahan din naman. Hindi rin naman mag- mag- magmamatigas. Okay? Ito yon. Ito ang naging katanungan ni Senator Chiz Escudero sa muling paghingi ni Vice President at DepEd Secretary ng one hundred fifty million para sa confidential fund. Nang makita daw eto ni Escudero ang mga nakalatag nga na item ng DepEd twenty twenty-four budget, napatanong na lang ito ng what are we protecting our students from? Yon, maganda sana. Totoo, sa unang tingin mo yung tanong niya, yung pagiging concern niya ay, uy, mukhang nandun, mukhang may concern. Pero yun nga, hanggang dyan lang yun eh. Hindi naman talaga yan pagtutuunan ng pansin at bubusisiin ng maigi. Pagkatapos, wala na rin. Matutuloy pa rin. Okay. At take note ha, kalimitan kasi isa lang talaga yung eksena ng ganito na kunwari nagulat. The rest, wala. Ay kung kayo ay sabay-sabay na nagulat at pagtuunan nyo sabay-sabay din ng pansin, magkaroon kayo ng collective effort para, para busisiin nga ng maigi at imbestigahan ng maigi kung bakit ganun kalaki. Yun nga, tila nakakaloko naman itong sinagot ng broadcast journalist na si Atom Araullo <laughs> dahil secret. Yun, anong kasagutan? Natural, secret. Tama nga naman si Atom dahil confidential yan. Ba't nyo aalamin? Siguro ang titignan nyo na lang na maigi, paano niya gagastusin? Diba? Sa mga susunod na, sa mga, o sa buong taon ng twenty twenty-four. Paano ba yan gagastusin? At sana kung napagbigyan nyo ngayon, maging lesson na sa susunod, naku, hindi, hindi pala talaga malinaw. Hindi talaga pala na-account ng mabuti kung saan napunta yung confidential fund na yan. Totoo, confidential yan. Pero dapat kahit papano, meron ding mamamahala kung saan at paano gagastusin. Di ba tama rin yung, yung puntong yon? Ulitin ko ah, huwag po kayong, yung, yung tipong ningas kugon, tapos sa bandang huli wala rin. Kunwari lang talaga. Kunwari lang karamihan sa mga yan ay nag-o-oppose.
Di ba? Para naman makita ng, para, para nga siguro naman makita ng taong bayan na kahit papaano nagkakaroon pa rin ng checks and balance, di ba? Good luck.